Mga kaidol. Tol. May kinuha na naman silang kambing. So yung mga kaidol, binalikan namin tong area ng ano, manggahan kasi dito namin nakasagupa yung si Tisoy at saka yung mga tauhan ni Grigo. So positive po mga kaidol na may mga tauhan pa rin dito. Binalikan po nilang area. Kailangan natin magmadali ito.
Narinig ko ang kanilang usapan.
Ano yung pinag-usapan mo?
Hinihintay nila si Grigo.
So, mga kaidol, hinihintay nila si Grigo. So, magbaka sakali kami na baka dala nila si 69. Kasi awang-awa na po kami kay 69 na tinignan yung video na ano, nilagay yung ulo niya sa sako.
Hindi na kami.
So, kailangan namin ah! So yan mga idol, hindi na po kami nakapag-intro kanina kasi sobrang delikado yung area na pinasukan namin ngayon.
Yung mga tauhan ni Grigo ay may dala na rin po silang ano, mga kambing. So yun mga kaidol, baka magtaka kayo na ano manggahan tong pinasok namin kasi masama yung kutob namin dito sa area na to. Yung nakita namin yung si Commander Tisoy. So positive talaga na mayroong mga bandido na nakalagay dito. So isang abandonadong manggahan po ito mga kaidol. Tiya. So may mga pagkain sila oh. Tol, may mga laman ng biskwit oh. Mga basyo ng biskwit. Yung mga kinain ng mga bandido to.
Sige, patay ba? Tingnan mo ka sa buto, sila.
Meron, meron.
Meron sila, may nagpaputok mga idol.
Ano yan?
Kailangan natin makahanap ng daan dito.
Sagingan man yan.
Kailangan natin ito naman ito kasi.
Baka mga nagtatrabaho dyan ay mga tauhan din ni Grigo.
Dito tayo. Hindi na ta.
Ha? So yung mga kaidol ha, di na po kami nakapag-intro kanina kasi talagang awang-awa na po kami na titignan si 69. Yung mga hayop na tauhan ni Grigo ay sobrang sama na po. At saka yung si Tisoy. Dahil si 69 ay nilagyan ng sako at saka itinali sa puno ng ano, puno ng kahoy. Yung ulo ni 69 nilagyan ng sako. Kaya hindi na po kami nakapag-antay pa na dumating yung mga kasamahan namin. Kasi sayang yung oras minuto na wala kaming ginagawa para sa kay Go 69. So gumawa kami ng hakbang ni 69 na kami na lang po yung pumunta dito sa area na to para masiguro namin na baka sakali kami na andito si Go 69.
So yan mga kaidol, ha, abangan niyo po yung update namin kay Bulhog kasi maraming nagsasabi na si Bulhog ay bumalik sa pagkabandido. So nalalaman namin po yung totoo. So yung si Commander Tisoy pala po mga kaidol ay kapatid ni Bulhog. So doon namin nalalaman. So para po malalaman niyo pong katotohanan po, sana po panoorin niyo po yung video na mai-upload namin na tungkol kay Bulhog. Yun po ang update namin sa kanya, pangalawang update po namin kay Bulhog. Sana po ay panoorin niyo mula umpisa hanggang dulo po. Doon niyo malalaman kung nagbabago na ba talaga si Bulhog o hindi. So abangan niyo po. So sa mga subscriber namin dyan na sumusuporta sa amin, sa lahat po sa inyo, sa mga basher namin, maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat dyan. So shout out na rin po sa ano kay Jinilyn Halandroki, Nor Usman, Monalisa Mendoza, Susan Kadukoy, Josephine Cañete, Idil Carmen, Ninit Galvis, shout out sa iyo dyan, Dol. Aya Masaki rin, shout out sa iyo, ma'am. Ano, Esther Hoder, thank you very much for your all support for my channel and watching for my video. Thank you very much po, ma'am. Ano, Blancy Hawkins, shout out po. Rupina Adlaw, shout out. Rodilyn Ligisan, shout out po sa inyo dyan. From Davao City. Ano po? So, nakalimutan ko po yung iba na mga shout out kasi madami-dami na po kayong sumusuporta sa amin. Lynn Hugo, salamat po ma'am. Shout out sa iyo dyan. Jean Bornhorn, shout out sa iyo dyan. Bilya Puerte, shout out sa iyo dyan, sir. Sa mga sumusuporta sa amin, Malitang Palaway, shout out sa iyo dyan, Dol. Maraming salamat pa rin po sa inyong suporta. Huwag niyo na rin pong kalimutan po, mga ka-idol, i-subscribe aking channel, Bert Strike TV, sa kapatid ko po, Ibrahim TV. Sa mga kasamahan ko po, Ranil Adventure, Caps TV, Elmer Adventure, Adventure 05 po, pakivisit na rin po sa kanyang channel. Ghost 69 po, sana po ay makita na po namin. Maraming maraming salamat po. Susunod na rin po ako kay Ibrahim para maano namin. Tul!
Kasi ito.
Ha?
Grabe. Maraming buto-buto. Maraming kong putok.
So kailangan namin maghanda mga kaidol.
May dala ka ba na?
Ito, may balat ako.
Kung sakali man ay ano, huwag tayong gagawa ng baril para ano.
Kailangan silent kill lang tayo pag may ano no.
Oo.
Tara, eh,
Wala. Muna ka. Tao. Tol, madami sila tol. Madami nakaabang. Putang. Mga hayop talaga yung mga... Tol, mag-ingat ka tol. Madami sila dito.
Sama-sama sa tol.
So kailangan po namin magmasid muna sa kanilang pinag-usapan mga kaidol. Baka andito si 69. Lapitan natin ng konti.
Saan mo ito? Ano ka?
Oo.
Grabe mo ito mga idol.
So sana andito si 69 no?
Sana andito 69 ngayon.
So, tol. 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 Ang masabi ng bandido.
Hintayin daw nila na dito dalhin si 69.
Ayaw ko pinsa kay basig na. Malukot ra.
So yung mga kaidol yung sabi ng ano, kasamahan ni Grigo ay dito daw dadalhin si 69. So kailangan po namin mag pati si Tisoy.
Siya mga idol, nalaman namin na si Tito Tisoy, kapatid ni Lolo.
Para mga babae itong ano na-recruit nila ngayon ah.
Ha? Padami sila ng parami. Tara, betul dami na silang istorya.
Ta.
Ayan. Dito magbulag kay basig ma. Corner ta.
So yung mga kaidol, hindi pa na natin po kami maghihiwalay ni Prime kasi baka makorner nila kami.
Tagan sila. Tara, ini ta.
Ingat, ingat, ingat. Yan mga kaidol. May mahabang buhok. May isang mahabang buhok. May babae. Yan, may Kailangan natin ano.
Dugay patong sila yung Commander Tisoy. Tika niyo mata dya. Bantay mo.
Padala na lang ang sako kay sinatay malagpat sa mga
Okay tayo mga vlogger karon, kain na kuha si 69. Naluto to ni Commander Tisoy karon.
Kaya Manila.
Kailangan namin magmasid muna. Mahaba yung dala nila. Mahaba ang buhok.
Pagtigmat mo da.
Kailangan muna namin magmasid.
Bisa mo surprise na ko itong mga vlogger karon. Pagmatyon mo.
Ay, gini mga blogera, di ko ay matayumingan.
Madami sila mga kaidol. Sobrang dami nila. Iisa-isahin namin sila. Kailangan silent kill muna namin yung mga tauhan nila.
Gaya ni Commander Tisoy ay. Asa pa man sila di ay. Pagpatag mo da. Di mo magtakot.
Waan sana kung sako kay basig natay madakpan.
Ano sila? Tawag na sila. Iba pa wala, wala sila sila.
Eh, magkuha mong sako.
Isa.